Magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Um, kumusta ang inyong Pasko kahapon ho? Magandang umaga ho kasi kahapon lakas ng ulan, araw ng Pasko. Pero ginagagawa tayo ng tiles. Nagka-tiles tayo kahapon eh. Ayun guys, eh, medyo magandang sin araw ng araw ngayon. Yun oh. Yan, itutuloy na natin yan guys oh. Yan, ang project natin yan. Yan. Yan, magpipinis na tayo sa baba niyan guys, bago sa taas. Nabili na ako ng pintura guys. Yan. Yan oh. Yan oh. Yan kay project rin, project rin namin guys, pintura. Hello guys, dito tayo sa taas ngayon. Maglalagay tayo ng Vulcaseal guys dito sa binubong ko guys kasi may natulo yung pinagribitan dito. Ito na hanapin. Ay, ito pala guys oh. Ito nalagay natin to guys. Yan. Yan yan guys. Yan, lagyan natin yan guys. Para walang yes, baka ito yung bagong bubong sa ano project guys. Patapos na to guys. Yun, doon tayo sa kabila guys. Lilipat sa tapat na yan guys. Kasi may mga materialis na yan guys. Yan oh. Yan. May mga bahay dito guys sa Sunrise oh. Yan. Hmm. Yan nga guys oh. Ano.
No guys, oh. Tapos na. Finish na. Tapos na yan. Turnover.
Maraming salamat po sa Diyos. Sige po mga kapatid, ganun naman po magsapit tayo ng ating awit para sa pasalamat.
Tapos din. Ito siya guys. <clears throat> Tapos na yun sa loob.
Bakit hindi kinuha ito doon?
Ano siya. Baka hindi pa mabuhat. Yung pintor.
Parang mamamatay na yung ano.
Hmm.